Oh, ayos ba to?
Mm. Chikik! Ek, ek, ek.
Makinig kayong lahat! Magmula ngayon, ang lahat ng pasugalan ng ulo niya ay sarado na! Huwag na kayong babalik dito! Ang bumalik, patay! Ha? Sige! Labas! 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 Bilis! Nasaan si Julio?
Hindi ko alam.
Sinungaling! Nasaan si Julio?
Hindi ko talaga alam.
Matigas ka. Sabihin mo kay Julio, magmula ngayon magiging maligalig na yung buhay niya dahil dumating na yung pinakamasama niyang panaginip. Ha? Karding Sungkit! Tandaan mo yan, ha? O sige, matulog ka na.
Karding! Ito'y tumutok sa akin ng baril, oh!
Hindi, ako tinutukan nito eh.
Hindi, ako!
Manunutok ka pala.
Kamukha ko lang yun!
Ah, iho, pag tinutok mo yung baril, ipuputok mo!
Nagmintis ka yata.
Kinakalawang na yata ako, ah. Titikitan ko, para sigurado. <laughs> Marunong ka magdasal. Ano pa hinihintay mo? Umpisa mo na. Par! Matindi na yung ito. Paktay! Rico, makakalabit ko to, patay kayong dalawa paglalamayan kayo bukas. Babaan niyo yung baril niyo. Baba! Marunong ba kayo magsayaw?
Hindi ho ako marunong magsayaw.
Ikaw?
Hindi rin ako marunong magsayaw eh.
Ah, ganun. O sige, tuturuan ko kayo magsayaw. Tinikling sa bala!
Karding! Eto, ganito ginawa sa'yo eh. Mali! Ganito yun eh.
Hindi, ganito yun eh.
Puro kayo mali. Walang tumama sa inyo eh. Ganito yun eh. Sabihin mo sa amo mo, isarado na itong baka gawin kong tindahan ng uling. Dahil sa susunod, susunugin ito ni Karding Sungkit.
Uy, bata! Pensado ka na pala. May sabihin ako sa'yo. Ah, alam mo, kung ako sa'yo, aalis na ako sa lugar na yon. Dahil oras na nagkagulo uli doon, ikaw na naman maalala ko. <laughs> Problema mo na naman yon.
Alam mo naman ako, mahusay akong umistima ng mga bisita namin dito. Nagkakaintindihan ba tayo, bata?
Sila ang unang makakalasap ng bagsik ng aking paghihiganti. Ang ubusin ng masasamang tao dito sa balat ng lupa.
Dudong, halika, tuloy ka, halika. <laughs> Alam ko na, kaya ka nandito. Kailangan mo ng bakal. <laughs> Meron ako, ito, mas maganda. Hmm. Ito, fifteen mil lang ang kuha ko. Dahil bago kang customer, kahit malugi ko, fifteen mil din ibibigay ko sa'yo. Ito, kunin mo.
Hindi ko kayang bayaran yan. Konti lang ang dala kong pera eh.
Ha? O, ito. Ito, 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 ito. fifteen mil lang. Tatlo pa lang napapatay ito. May kasama pang dalawang magasin.
Hindi pa rin kasya pera ko eh.
Ha? Magkano ba ang dala mo?
Tatlong libo lang.
Ah, alam ko na. May katapat yung tatlong libo mo. Eto. Teka, teka. two five lang yan. Murang-mura yan. Kunin mo. O yan. Bagong linis yan. Uh, o, huwag mo tapat sa akin yan. O, may sukli pa ang tatlong libo mo. Pero papalitan ko lang ng bala. Ito ang bala. Para amanos na tayo sa sukli mong five hundred.
O, Kosa, kung ano man ang kailangan mo, ipaalam mo lang sa nagdadala ron. At kung kulang, ipabato mo na lang kay sir dito, ha?
Dalhin na namin to.
Thank you, sir.
Ano yan?
Bro! Wala to! Akin to!
Ikaw pala, bro! Ayusin mo na yan! Baka abutan pa tayo ng karelyebo ko!
Ayusin nyo na yan.
Yes, sir.
Oh, ano ngayon?
Oh, teka! Relax lang! Wala kayong karapatang gawin sa kakosa namin yan! Ni Kurot! Hindi nyo pwedeng gawin yan!
Pasensya na, Commander. Nabigla lang ako.
Tandaan nyo. At alam nyo, responde ito ng pangkat para sa katahimikan.
Dalian nyo mga kosa natin. Maligo kayo para bumaba ang tama nyo. Angel.
Ay, nako. Wala kayong pinagkaiba sa mga baboy dito.